Hola a todos.
Kumusta kayong lahat?
En este video vamos a hablar sobre el módulo de chat de Callbell, una herramienta multifuncional que permite a las empresas gestionar sus conversaciones con clientes de forma eficiente y sencilla, integrando diferentes canales de comunicación como WhatsApp, Instagram Direct, Facebook Messenger, Telegram y Live Chat.
Sa video na ito pag-uusapan natin ang chat module ng Callbell, isang multifunctional na kasangkapan na nagpapahintulot sa mga negosyo na pamahalaan ang kanilang mga pag-uusap sa mga kliyente sa isang mahusay at simpleng paraan, isinasama ang iba't ibang mga channel ng komunikasyon tulad ng WhatsApp, Instagram Diaries, Facebook Messenger, Telegram, at live chat. Ang chat module ay nagpapahintulot sa pag-receive ng lahat ng mensahe mula sa iyong paboritong communication channels sa isang lugar lamang at pamahalaan ang mga ito, kasama ang iyong team na may dalawa, tatlo, o apat, o higit pang mga tao, ng madali at episyente.
El módulo de chat permite recibir todos los mensajes de tus canales de comunicación favoritos en un solo lugar y gestionarlos con tu equipo de dos, tres o cuatro o más personas de forma sencilla y eficiente.
Gumamit ng mga funksjonalidades tulad ng mga panloob na tala para makipag-ugnayan sa iyong koponan, chatbot para sa mga automasyon na nagtutuon ng trabaho sa mga mahahalagang bagay, mga pinagmulan ng benta para sa pagsegmento ng iyong mga kliyente, estatistika ng lahat ng mensahe at pagsubaybay sa pamamahala ng bawat tao sa live na multimedia na nilalaman, paglalaan ng mga gumagamit, mga etiketa at marami pang iba.
Utiliza funcionalidades como notas internas para conectarte con tu equipo, chatbot para automatizaciones y enfoca el trabajo en las tareas importantes, fuente de ventas para segmentar a tus clientes, estadísticas de todos los mensajes y monitoreo de gestión de cada miembro del equipo de contenido multimedia, asignación de usuarios, etiquetas y mucho más. Vamos a descubrir todo lo que el módulo de chat de Callbell tiene para ofrecer.
Tuklasin natin ang lahat ng iniaalok ng Charter Callbell. Tara na!
Vamos allá.
Ang Charter Callbell ay isang plataporma ng mensahe na nagpapahintulot na mas-centralize ang lahat ng usapan ng iyong mga kliyente mula sa iba't ibang mga channel ng komunikasyon tulad ng Facebook, Instagram, WhatsApp, at Telegram sa iisang interface.
Callbell es una plataforma de mensajero que permite centralizar todas las conversaciones de tus clientes desde diferentes canales de comunicación como Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram en una sola interfaz.
Ito ay kapaki-pakinabang dahil maaari mong pagsamahin ang lahat sa isang lugar, pinapamahalaan ang mga mensahe at nasisiyahan sa maraming mga tampok tulad ng panloob na C R M, mga estatistika ng negosyo, pagsasama sa libu-libong mga tool sa pamamagitan ng Zapier, live chat at chatbot para sa mga automatismo.
Esto es útil porque puedes unir todo en un solo lugar, gestionando los mensajes y disfrutando de múltiples funcionalidades como C R M interno, estadísticas de negocio, integración con miles de herramientas a través de Zapier, Live Chat o chatbot para automatizaciones. Con Callbell no solo lo haces con control y eficiencia.
Sa Callbell, hindi lang pinamamahalaan mo ang mga chat, kundi ginagawa mo ito ng may kontrol at kahusayan. Kaya mo ito. Maaari kang lumikha ng mga koponan at magtalaga ng mga pag-uusap sa iyong mga kasamahan at gumamit ng mga panloob na tala, mga etiketa, at iba pang maraming matatalinong tampok.
Puedes crear equipos y asignar conversaciones a tus compañeros y utilizar notas internas, etiquetas y un montón de funcionalidades inteligentes.
Ito ay nangangahulugang ang bawat mensahe ay hinahandle ng mahusay at ang iyong mga kliyente ay nakakatanggap ng atensyon na kailangan nila.
Esto significa que cada mensaje se maneja de manera eficiente y tus clientes reciben la atención que necesitan. Si eres un líder de equipo, podrás acceder en tiempo real a las conversaciones y a sus C A Ps.
Kung ikaw ay isang leader ng team, magkakaroon ka ng access sa real-time sa mga pag-uusap at sa kanilang C A P keys.
Esto te permite monitorear el tiempo de respuesta y mantener la calidad del soporte.
Nakakaya mong i-monitor ang oras ng pagtugon at mapanatili ang kalidad ng suporta. Isa pang bagay na napakahalaga ay kung humahawak ka ng malalaking dami ng chats, maaari mong i-activate ang automatikong asignasyon ng mga pag-uusap.
Otra cosa muy importante es si manejas volúmenes importantes de chats, puedes activar la asignación automática de conversaciones. Esto asegura que cada mensaje sea atendido rápidamente, sin que se salga nada en el camino.
Tinitiyak nitong lahat ng mensahe ay maa-address agad, nang walang nalalampasan sa proseso. Ang mga pangunahing benepisyo ng Callbell ay ang sentralisasyon ng mga mensahe, kolaborasyon, kahusayan sa mga koponan, suportang multifunsyonal sa real-time, pagmamanman at kontrol ng performance, automatisasyon ng mga pag-a-assign ng chat, kakayahang umangkop at mobility, connection sa ChatGPT, widget ng chat, pagpapersonalisa, chatbot, funnel ng benta, mga etiketa, paalala at marami pang iba.
Los beneficios claves de Callbell son la centralización de mensajes, colaboración, eficiencia de equipo, soporte multifuncional en tiempo real, monitoreo de rendimiento, automatización, la asignación de chat, flexibilidad y movilidad, conexión con ChatGPT, widgets de chat, personalización, chatbot, funnel de venta, etiquetas, recordatorios y mucho más.
Sa madaling salita, ang chat module ng Callbell ay hindi lang nag-aayos ng iyong mga pag-uusap, kundi pinapabuti rin ang karanasan ng iyong mga kliyente at ang kahusayan ng iyong koponan.
En resumen, el módulo de chat de Callbell no solo organiza tus conversaciones, sino que mejora la experiencia de tus clientes y la eficiencia de tu equipo. Así que si quieres elevar tu atención al cliente al siguiente nivel, te invito a probar Callbell.
Kaya, kung nais mong iangat ang iyong serbisyo sa customer, iniimbitahan kitang subukan ang Callbell. Salamat sa panonood ng video na ito.
Gracias por ver este video, no olvides suscribirte y compartirlo con tus amigos.
Huwag kalimutang mag-subscribe at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan.
Hasta la próxima.
Hanggang sa susunod!